Kim Chiu, Paulo Avelino at mga kapamilya artist, inaabangan na sa kanilang event. Maaga pa lang ay marami na nga ang talagang nag-aabang kina Kim at Mr. Paulo Avelino sa kanilang unang mall show ng magkasama na gaganapin sa SM Masinag. Ngunit bago ang nasabing mall show ay pumasok muna si Kim sa kanyang Showtime family bago ito magtungo sa kanilang event. Todo effort din ang mga KimPau fans na talagang nagbiyahe at nag-effort makarating lang sa kanilang show. Makikita din na unti-unti na nga na napupuno ang nasabing mall, marami na rin ang excited sa pagdating nila Kim at iba pang mga kapamilya artist.
Yes! Ako solo-solo ko lang po ngayong hapon. Ako po si Milo, ang inyong magiging host for today. And
Sinimulan na rin ang kanilang programa para sa Dreamscape Caravan ng kapamilya host na si Milo.
ating Dreamscape Caravan! Yes! Palakpak!
Ito na yung ang daming tumatawag mo na siya. Shut up!
Samantala, ngayong araw naman magaganap ang anniversary concert ni Mr. Darren Espanto sa Araneta Coliseum, kung saan ay special guest din si Vice at sila Sir Ogie Alcasid. Ito naman ang backstage kulitin nila Kim at mga Showtime Kids.
Quezon City for queens who demand nothing but the best.